So ayan mga kaibigan, nagsalita na nga si P A C Q, P A C Q, at uh, matindi, matindi mga kaibigan yung pinagdadaanan nito. Pinanood ko at uh, narinig ko lahat ng mga sinasabi niya. Talagang matindi. I don't know, hindi ko alam kung bakit uh, may mga sumusunod na tao ito. Sa tono ng kanyang pananalita, medyo hindi kapani-paniwala para sa akin mga kaibigan. At uh, personal, personal na yung mga sinasabi niya tungkol sa Pangulo, tungkol sa First Lady, tungkol sa kay Martin Romualdez. At uh, isa pa doon, uh, nakakatawa doon yung sinasabi niya, pinag-aagawan daw siya ng um, mga babae uh, dahil mayaman siya, dahil siya ay uh, appointed ng Diyos. At uh, kung ano-ano pa, parang uh, medyo may, may saltik yata ito o ano, bakit may mga sumusunod pa rin hanggang ngayon. So, uh, panoorin niyo po, uh, hindi natin bubuuin ang kanyang mga sinabi, ang kanyang uh, talumpati o ang kanyang speech kasi bastusan na ito eh. Nag-uudyok na ng rebellion, nag-uudyok ng pag-aalsa ng masa sa buong Pilipinas at uh, ito ay hindi maganda para sa gobyerno ng Pilipinas. Kayo na po ang bahala magpasya kanya kasi ito po ay inciting to rebellion ang kanyang ginagawa. Marami, marami yung uh, kanyang mga sinasabi. Isa pang nakakatawa doon ay yung sinabi niya, yung Malacanang daw, si uh, President Bongbong Marcos, si First Lady Liza Araneta Marcos ay kumuha ng mga witchcraft galing sa Africa, galing sa India para daw uh, guluhin ang kanyang uh, pagkatao, ang kanyang ministry. Hindi nakapaniwala yung mga sinasabi ng taong ito. At uh, yun nga, nagtataka tayo kung bakit mayroon pang sumusunod sa kanya. Base kasi sa tono ng kanyang pananalita ay uh, mukhang, mukhang totoo yung mga paratang sa kanya. At uh, kung talagang pakikinggan mo yung kanyang mga sinasabi, ay ito ay parang wala na sa hulog. At uh, yun nga, sabi ko sa inyo, kayo na po yung magpasya para sa kanya at para din sa uh, kapakanan ng mga Pilipino at ng bansang Pilipinas. Sabi niya kasi gusto niyang pamunuan ang Pilipinas ngayon dahil sa mga ginagawa sa kanya. So, uh, narito po at uh, pakinggan natin. Uh, kukunti lang yung ipaparinig ko sa inyo. Uh, siguro mga five minutes lang ito. Magsimula, magsimula tayo doon sa uh, sinasabi niyang pinag-aagawan siya ng mga babae. Narito po.
Bisyo, hindi ko pinasok. Ako po ay hindi nag-asawa. Ngayon, inaakusahan ako ng napakaraming babae.
O, ito po ang kasalanan ko. Pinayaman ako ng Panginoon Diyos, akala nila sa akin, single ako, kaya pinag-aagawan ako. Pagkatapos na ako ay maghihindi, mapapahiya, ibabaliktad nila sa akin. Yan ang tinatawag kong Potiphar's wife syndrome. Oh, hindi po ako nagsasalita ng ganito kasi ma- mapahiya ang mga babaeng yan.
Ang pugi mo, boy.
Oh, nag-aagawan sila. Mahirap man sabihin. Pinag-aagawan nila ako dahil nananawagan sa mga magulang, mayaman na tayo ma pag nangyari ito. Sabi ko, hindi mangyayari yan kasi dedicated ako eh. Oh, napahiya, ngayon binayaran at ngayon binabaligtad ang lahat ng istorya. Mahirap pong sabihin ko ito kasi masisira ang kanilang pagkababae. Napilitan lamang ako sapagkat ang buhay ko po'y nanganganib. Anytime pwede na akong kidnapin kung nakita ang aking lair, ang aking hideout. Anytime pwede na akong ligwakin. Ang aking mga, ang aking mga B O A leaders, hindi na po natutulog sa compound.
Yan, mga paratang yan.
Kung saan-saan na lang po mga membro kami natutulog. Doon sa mga payak na mga bahay, doon sa mga bahay na hindi kilala. Sapagkat lahat po kami nakalista na, napapatayin, gugurgurin. Wala po silang takot kasi nasa kanila daw ang kapangyarihan.
Gugurgurin daw.
Mahal kong kababayan, nagtatago ako sa aking sariling bansa. Sariling mga compound, sariling mga compound namin na pinaghirapan. Hanggang sa kami na ako saan nagpapalimos. Pero yung amin pong sinusolicit, tingnan ninyo ang humanitarian na ginagawa namin. Ni singko wala kaming ninanakaw. Yung mga volunteers ko, walang sweldo, araw at gabi, sapagkat nakikita namin ang mga kabataang Pilipino, pinabayaan ng mga politikong yan. Kami po nagsasacrifice para mapakain sila, mapaaral na wala pong bayad. Pagkatapos, ang kababayan nating nalipusta, kalamidad, walang tumutulong.
<clears throat> Dadrama na.
Kung may tumutulong man, politika at may kabayaran. Nagtitiis po kami sa mga pag-alipusta. Sa paninira, inaangkin namin yung kasi malaki ang ganti namin sa langit.
Wow.
Ngunit pagka nakasalalay na ang ating mga kalayaan, lalo na sa kamay ng mga banyagang ito, na wala naman tayong ginawang masama sa kanila, tumutulong pa nga ako sa Amerikang yan. Nagdodonate ako doon sa malalayong lugar tulad ng Appalachian na hindi nakapag-aral ang mga bata. Bumili kami ng napakalaking library para sila'y makapag-aral. Mga Amerikano po yan. Kinikilala ba nila yon? Kung nagseselo sila sapagkat ako'y umusbong sa bansang Amerika, problema na po nila yon.
Anak ng Diyos.
Kung ako binigyan ng ama ng isang sasakyang panghipapawid para hindi ako madelay sa aking worldwide na gawain, kasalanan ko ba yun?
Ah. Wow.
Kung ako binigyan ng pampalipad na helicopter dito para mapunta ko ang lahat ng aking satellite sa buong Mindanao, Pilipinas, kasalanan ko ba yun? Kasalanan ko ba na ako'y magkaroon paaralan para makapag-aral ang mga bata na walang bayad? Kasalanan ko bang mayroong S M N I para hindi mabayaran at pagkatapos itong salot na C P P N P A na marami pinatay ng mga members ko?
Sabi nito, hindi niya pag-aari yung... Hindi!
Ninyo, anong klase kayo? Kung hindi kayo tatayo ngayon, mga kababayan ko, sapagkat ako'y living dead na, wala nang kwenta itong buhay ko, iaalay ko ito sa bansang Pilipinas.
Wow.
Ako ang mamumuno upang tayo ay magkara- magkaroon ng kalayaan muli.
Wow.
Unang-una sa akin, sa aking kababayan, sa Kingdom Nation, sa aking mga leaders na papatayin din, at sa lahat ng Pilipino nagmamahal ng kalayaan. Tatayo ako at ako ang mamumuno sa bansang ito para sa katwiran at takot sa Diyos, para ibalik ang ating kalayaan at ang ating kaligtasan mula sa kamay ng mga banyaga na pinakabatyan ni Rizal, nila Bonifacio.
<laughs> No, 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 no.
Gayon ang panahon ng pagtayo. Ayaw ko pong gawin ito. Hindi ako politiko. Ang misyon ko ay isang pastor, isang alagad ng Diyos. Appointed son, magligtas ng kaluluwa. Ngunit hindi nyo kinilala yon. At ngayon sinisikil ninyo ang aming kalayaan na ma-enjoy namin ang labor namin for thirty-eight years. Blood, sweat, and tears. Ang gabi ginagawa naming araw. Hindi kami nagmolestiya ng ibang tao. Lumago ang bansang Kaharian. Ngayon, you are envying and jealousy. Gusto niyo kaming i-put down. Mapipilitan akong pupunta at mamumuno sa bansang ito para sa katwiran. Sasabihin ko sa inyo, pag ito'y kalooban ng Diyos, gagawin ko ngayon din sapagkat ang buhay ko ay wala ng kwenta. Papatayin din naman nila ako. Ngayon tatayo na ako para sa kalayaan nating lahat.
Paano ka mamumuno eh? Wala nang kwenta yung buhay mo.
Mahal kong mga kababayan, ito po ang mahalagang mensahe ko sa inyo sa mga sandaling ito. Hindi ko po uurungan ang sinumang gumagapi sa bansa ko at sa aking kalayaan na ako mismo nagtatago sa aking sariling bansa within seventy-four years. Hindi po nangyari ito ngayon lang. Pangulong Bongbong Marcos, akala ko matuwid ka na tao.
Tingnan mo. Makinig kayo dito.
Ikaw, First Lady, akala ko matuwid kang tao. Totoo ba yung ginagawa ninyo riyan na meron kayong mga sex orgies at meron kayong mga uh, drug session na nagliligwak kayo ng drug, sumisingot kayo ng drug habang nagse-sex orgies kayo?
Katulad ng sinasabi ni uh, Digong.
Totoo ba ito?
Totoo bang kayo ay may mga sesyon ng nag-arkila kayo ng mga voodoo uh, expert from Africa, pagkatapos mga, mga witchcraft sa India, at ang inyong session Martes, at pagkatapos Biyernes dyan sa Malacanang upang inyong aswangin, i-witchcraft ako, Vice President Sara at Pangulong Digong at ang lahat ng uh, tutol sa inyong paglilingkod.
Ipapabarang na ho kayo.
Biro ninyo, naging demons na kayo, nag-devil worship na kayo kung totoo man ito. Ah, nag-devil worship na kayo kung totoo man ito. Para lang kayo ay manatili sa kapangyarihan. Para lang kayo ay humawak ng aming pera ang hindi ninyo pinaghirapan. Kami po ay nagbibigay ng taxes. Lahat ng aking kingdom materials from China, may taxes lahat yan.
Stop!
Million, million ang aming binabayad. Ngayon, ginagawa pa ninyo sa amin ito. Matuwid ba kayo? President Bongbong Marcos, Liza Marcos, makinig kayo. Totoo ba na gumawa kayo ng aksyon kasama ng F B I na ako ay nyo nang ipaligwak at binigay sa kanilang kamay?
Yan, akusasyon na naman yan.
Kaya sila'y gumagawa ng ganito with impunity sa aking sariling bansa. Kung ganyan ang ginawa ninyo, I will not honor you. I will not respect you because you did not honor me and you did not respect me.
Wow.
You are no longer worthy to be our trusted leader.
So magsama-sama na lang kayo.
Mabuti pa hanggang maaga pa, Bongbong Marcos, Liza Marcos, Martin Romualdez, bumaba na kayo sa posisyon.
Mm-hmm. Oh, just like Basti.
Mag-resign na kayo sapagkat hindi hihinto ang tinig na ito hanggang naririyan pa kayo.
Wow. Oh, really?
Mga kababayan, tatayo ako sapagkat patay naman lang din ako. Tatayo ako hanggang buhay pa, hanggang may hininga pa ako, para sa natitirang buhay ko ay magkaroon naman tayo ng boses at magkaroon ng kahit munting kalayaan na lang.
<laughs> Okay, enough. Isa pa doon sa mga sinasabi niya, parang pinapalabas na S M N I ang nagpakilala kay uh, President uh, Ferdinand Marcos na parang sini- sinisisi nila na kung hindi daw yung S M N I ay hindi daw makikilala si uh, B B M ng mga uh, Pilipino. Merong panunumbat. Alam naman ng mga kababayan natin kung gaano kakilala ang mga Marcos. Before pa ang S M N I ay may mga Marcos na po. Maraming salamat po at huwag pong kakalimutang isubscribe ang channel na ito at uh, pakishare na lamang po ng video, uh, like and subscribe para tuloy-tuloy ang bagong Pilipinas.